Grupo sa mga mayor sa Bohol, nagpahigayon ng synchronized prayer rally. Isip suporta kang suspended Governor Rico Aris Omentado. Kineon niya ang isgutan sa League of Municipalities of the Philippines Bohol Chapter sa ilang tigong ugma, May 31. Maton sa Chapter President kasi si Mayor Fernando Estavilla, isgutan nila ang mga lakang aron pagsuporta kang Governor Omentado. Uban ingon man sa ubang opisyal nga gipaubos sa six months preventive suspension. Tugang ni Mayor na nasubo sila sa desisyon sa ombudsman apan ila kining pito. Mahatag ang LMP o legal assistance sa mga mayor nga gisuspenso og planong modus sa usam o motion for reconsideration sa preventive suspension. Ang desisyon sa anti-graft office subay sa kontrobersiya sa katukuran o operasyon sa The Captain's Peak Gardens and Resort sa Lungsod sa Sagbayan. Maghimo tag synchronize prayer rally kada lungsod province wide eh. province wide no atong ang mga mayor nga mo participate kay atong ipaabot sa nasyonal ug um, sa katibuk-ang nasod no nga ang tong mga Bohol nagpakabana na mi no namang gani kasaypanan andam regud nga mo mo correct sa mga angay buhaton